Ganito ang itsura ng mga labi ng hayop sa malalaking kumpanya ng farm. At ang mga ganitong nakakakilabot na lugar o eksena ay mas natural pa kaysa sa inaakala mo. Isa ito sa mga halimbawa ng mga malalaking poultry farm sa ibang bansa. Nagkalat ang mga buto ng baka at iba't ibang uri ng hayop na inaalagaan sa mga farm. Kaya pati uwak sa itaas ay para bang nagpepiesta. Napapansin ito ng mga residente dahil syempre sobrang baho ng amoy na nanggagaling sa lugar na kagaya nito. Pero bakit nga ba walang problema ang mga snake farms pagdating sa mga bangkay ng ahas? Pwes yan ang ating aalamin maya-maya lamang. Ilan lamang yan sa mga halimbawa na tila ba sementeryo ng mga hayop. Minsan matatagpuan na lang ito ng mga gobyerno sa mga bakanteng lugar at hindi nila mawari kung saang poultry farm ba galing ang mga labi na ito. Ganun pa man, importante na malaman na ang mga kamatayan ng mga hayop ay hindi maiiwasan para sa mga may-ari ng mga animal farms. At hindi lamang ang mga hayop na nakakain natin sa ating plato ang mga namamatay. Ayon sa huling pag-aaral, nasa isa kada apat na hayop na pinapalaki sa mga industrial farm ay hindi nakakarating sa ating hapagkainan. Ayon sa pag-aaral sa bansang Netherlands, sa loob ng seventy-five bilyong baboy, manok, turkey, baka, kambing at tupa na pinapalaki para sa pagkain sa buong mundo, labing walong bilyon ang hindi nakakain. Grabe, imagine niyo na lang kung mapupunta yan sa mga walang-wala. So ganyan kalaki ang bilang ng mga hayop na namamatay sa supply chain pa lamang. Ang mga dahilan nito ay walang iba kundi ang mga sakit na nakukuha ng mga hayop sa loob mismo ng farm. Maaari rin silang mamatay dahil sa pakikipaglaban nila sa isa't isa. Meron ding mga namamatay during transportation o habang dinideliver na, at marami pang ibang dahilan. Pero ganun pa man, namamatay ang mga hayop at kailangan gawan ng paraan ang kanilang mga labi. Pero dahil sa higpit ng batas na pinapatupad sa tamang paglilibing ng bangkay ng hayop, marami sa mga kumpanya ang gumagawa na lamang ng iba't ibang paraan para lamang maitapon ang mga patay na hayop sa kani-kanilang mga farm. Marami diyang gumagawa ng mga bagay gaya ng paghahanap ng malawak na lugar, tapos ay saka sila maghuhukay para ilibing ang mga bangkay ng hayop. Pero kung minsan, nagdudulot ito ng mas malaking problema sa kalikasan at sa ating mga tao. Pero alam ng mga may-ari na ang gawaing ito ay illegal, na maaaring mauwi sa pagbabayad sa batas at criminal charges. Eh bakit nga ba nila ito ginagawa? Pwes dahil nga yan sa mga pinahigpit na batas. Sa buong mundo, maraming gobyerno ang nagbabawal sa paglibing ng mga patay na hayop sa paligid mismo ng kanilang farm. Kailangan mo itong i-dispose sa paraang aprobado ng gobyerno at syempre may katumbas itong malaking halaga.
At dahil dyan maraming farm company ang hindi masaya sa mga legal na pagbabagong ito. Marami rin ang ayaw magpakawala ng kita mula sa kanilang kumpanya kaya naman uuwi sila sa pagtatapon ng mga bangkay ng hayop sa iba't ibang bakanteng lugar o lupa. Ang masama nito, bukod sa pagtatapon sa kung saan saang lupa, eh merong mga may-ari ng farm na pati sa ilog ay ginagawa nilang libingan ng mga hayop. Malaking problema ito para sa mga tao. At saka may mga loophole ang mga farmers na responsable sa mga bangkay ng mga hayop na ito. Halimbawa kapag ang mga bangkay ng hayop ay natagpuan sa mga pribadong lugar at hindi nalaman ng otoridad kung sino ang may-ari ng mga patay na hayop, magiging responsable ang may-ari ng lupa sa pagdidispose ng mga bangkay na ito. At kung sa mga pampublikong lugar naman matatagpuan ang mga bangkay, ay mauwi naman ito sa mga local authorities. Hayahay ang buhay ng nagtapon, di ba? Subalit kapag nahuli ka na nagtatapon ng mga bangkay ng hayop sa lupa ng iba ay siguradong may paglalagyan ka. Isang malaking halimbawa nito ay ang nangyari noong taong twenty fourteen sa bansang China. Sa isang ilog malapit sa bayan ng Shanghai, natagpuan ng otoridad ang labing-anim na libong bangkay ng baboy. Labing-anim na libong bangkay ng baboy sa isang ilog lamang. Tama ang dinig mo. Mas marami pang patay na baboy kaysa sa bilang ng isda sa ilog na yon. At ito pa, ang ilog na nabanggit ay source ng inuming tubig.
Tangina.
Lumalabas na ang mga baboy na ito ay may sakit na circovirus at tinapon lang sila sa ilog para mas mabilis kaysa i-dispose sa tamang proseso. Ang lupet, wala na silang pakialam sa mga taong umiinom ng tubig na galing sa ilog na yon. Hindi lamang yan dahil uso pala ito sa China noong taong twenty fourteen. Marami pang bangkay ng mga hayop ang natagpuan sa iba't ibang bahagi ng ilog ng bansang China, halos taon-taon. Ito ang gawain ng mga negosyante sa bansang ito. Lahat yan ay para lamang makaiwas sa gastos, proseso at pagdidispose ng mga bangkay ng kanilang hayop. Habang ang mga patay na baboy ay natatagpuan sa mga ilog ng China, sa kabilang banda naman taong twenty twenty-three, natagpuan ang mga patay na isda sa malawak na lupa ng bayan ng Kamchatka. Ang larawan na ito ay kumalat agad sa social media na siya namang nakapukaw sa atensyon ng otoridad. Tone-tonelada ang dami ng isda na natagpuan sa lugar na ito. Sa kabila ng matinding sitwasyon na ito, ayon sa mga residente sa lugar na iyon, madalas daw itong mangyari sa kanilang lugar. Ayon sa iba, dahil yan sa panghuhuli ng sobra-sobrang isda tapos hindi nila agad nabebenta. Pero ang pinakaposibleng dahilan ay dahil gusto lang talagang mapalaki ng mga negosyante ang kita nila. Paano? Pwes merong mga klase ng isda na kinukuha lang ang kanilang itlog para ibenta. Ito ay yung tinatawag na caviar. Mas mahal kasi ang itlog ng mga isdang ito kumpara sa laman mismo. At dahil yun lang ang pakay ng ibang kumpanya, basta-basta na lang nilang tinatapon ang ibang bahagi ng mga nahuhuling isda.
Grabe, sayang, marami pa namang nagugutom ngayon. Ayon sa estimate, nasa sampung beses na mas mahal ang mga fish caviar kumpara sa mismong isda. Pero ano nga bang kahalagahan ng tamang pagdidispose ng mga patay na alagang hayop? Pwes dito lang naman nakasalalay ang kalusugan ng mga tao at iba pang mga hayop sa palibot. Ang mga nabubulok na bangkay ng mga hayop ay pinamumugaran ng mga nakamamatay na bakterya na siyang maaaring makuha ng mga tao direkta man o sa pamamagitan ng tubig. Bukod pa yung mga namamatay na hayop dahil sa mga sakit o virus. Marami rin pwedeng makuha ang bakterya habang nabubulok ang bangkay ng mga hayop. Kailangan talaga na meron silang libingan na medyo malayo sa mga tao at iba pang hayop. Hindi rin pwedeng sunugin na lang basta-basta ang mga bangkay sa gilid ng farm dahil maaari rin kumalat ang mga sakit sa pamamagitan ng hangin. Kaya sa madaling salita, dapat ang libingan ng mga patay na hayop sa mga farm ay isang malawak na lupa na malayo sa publiko at sa mga water sources gaya ng ilog. Kailangan din na may sapat itong lalim para hindi mahukay ng mga aso o iba pang hayop na makakaamoy dito. Pero sa kabilang banda, kahit na magulo ang sitwasyon ng ibang alagang hayop sa mga farm, naiiba naman ang mga ahas dito. Tama, inaalagaan din sila sa mga farm gaya ng sa China. Kapag nasa wastong gulang na ang mga ahas, aalisin ang kanilang mga balat at saka ito bibilugin para ibilad sa araw at patuyuin. Pambenta na agad ito dahil syempre maraming bumibili ng balat ng ahas. Ang dahilan lamang ay simple, as in lahat ng bahagi ng ahas ay merong halaga. At hindi lamang sa bansang China kundi sa buong Asya. Kilala ang mga ahas sa di umano'y kakayahan nitong magpagaling ng mga sakit, kaya naman gumagawa ang mga tao ng wine mula dito sa pamamagitan ng paglalagay nito sa bote tapos papakuluan. Iniinom nila ang katas nito para daw lumakas ang immune system. Yung iba naman, ginagawang pulbos ang mga lamang loob ng ahas para gawing tabletang gamot. Yung balat ay pinapatuyo tapos dinideliver sa iba't ibang medical factories. Pati nga mga pharmaceutical companies ay bumibili din ng atay ng ahas. Gallbladder at iba pang parte nito ay maaari ding gawing gamot. Snake pills, snake oil at snake venom ay pare-parehong mahalaga at mahal kung bibilhin. So sa madaling salita, halos lahat ng parte ng ahas ay merong halaga, lalong-lalo na ang snake venom. Ang mga snake products ay siniship sa buong mundo o sa bansa gaya ng United States, Germany, Japan at South Korea. Ang mga snake skin naman o kaya ay balat ng ahas ay sikat din lalo na sa bansang Italy. Sila ang mga pinakamalaking consumer ng mga balat ng ahas sa buong mundo at sila din ang pinakamalaki pagdating sa paggawa ng mga produkto mula sa balat ng ahas. Matapos maalis ang balat ng ahas sa laman nito, ang balat ng ahas ay irorolyo at ihiwa-hiwalay base sa haba o lapad nito. Papatuyuin ang mga balat at saka ito gugupitin sa tamang sukat at kukulayan ito para gawing mga bag, wallet, sinturon at sapatos. Sa kabila ng demand ng balat ng ahas, hindi sila mamomroblema sa paglilibingan ng mga tirang bahagi ng mga ito Dahil gaya nga ng sabi ko, walang tapon pag ahas ang inalagaan mo. Hindi kagaya ng mga hayop sa ibang farm, malaki ang gagastusin mo para sumunod sa tamang pagtatapon ng mga namatay o nagkakasakit na hayop. Maliban na lang kung gusto mong sumuway sa batas at magmulta ng malaki kapag ikaw ay nahuli. Kaya naman ang snake farming ay sadyang kakaiba dahil hindi mo na kailangan problemahin kung saan mo itatapon ang mga bangkay ng patay na ahas dahil wala naman talagang naiiwan sa buong katawan nila. At siyan lamang ang dahilan kung bakit hindi nililibing ang mga ahas sa snake farm. Mag-subscribe at mag-like na sa video. Hanggang sa muli.